Panalangin sa umaga. Panginoon naming Diyos, aming Amang nasa langit, pinupuri at niluluwalhati ka namin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo sa bagong araw na ito. Gusto namin makibahagi sa kagalakan na nasa paligid namin. Ang lahat ng iyong nilikha ay nagpupuri at nagpupugay sa taglay mong kadakilaan at kabanalan. At nais naming makiisa sa papuri na iyon, hindi lamang sa aming mga labi, kundi sa aming mga puso at buhay. Nais namin ang aming buhay ay maging tulad ng mga awit na nagdudulot ng saya sa mga nakapaligid sa amin. Tulungan kaming mamuhay ng matagumpay ngayon. Hindi hayaan ang aming mga alalahanin at pagsubok na makuha ang pinakamahusay sa amin. Ngunit panatilihin ang iyong papuri sa aming mga puso, kahit na sa pinakamadilim na panahon at pinakamahihirap na hamon. Ipadala mo ang iyong espiritu sa aming mga kaluluwa ngayong umaga upang lumakad kami at mamuhay ng may kagalakan sa buong araw. Huwag hayaan ang mahihirap na bagay na masiraan kami ng loob o alisin ang kagalakan sa aming mga puso at ang ningning sa aming mga mukha. Nagpapasalamat kami sa iyo na iyong ipinangako na ibibigay sa amin ang aming kailangan. Alam namin na habang ikaw ay laging kasama namin, lalo kang lumalapit sa amin kapag kami ay may problema, na habang lagi mo kaming binibigyan ng lakas, mas lalo mo kaming binibigyan kapag kami ay nanghihina. Lumapit sa amin ngayon sa eksaktong paraan na kailangan namin. Minsan kami ay pinanghihinaan ng loob at nadidismaya. Tulungan mo kaming mamuhay kasama ng aming mga kapitbahay sa paraang nakikita nila na mayroon kaming Diyos na tumutulong sa amin. Ilayo mo kami sa pag-aalala at pagkabalisa. Turuan mo kaming ilapit at idulog ang lahat ng aming mga alalahanin kay Jesus na nagmamalasakit sa amin. Naway lubos kaming magtiwala sa iyo na anuman ang mangyari, maging masaya at matatag kami sa iyo.
Ama sa langit, kung ikaw ay kasama ko, wala akong dahilan para matakot. Mahal na Diyos, ipinagkatiwala ko sa iyo ang araw na ito. Mangyaring ingatan ang aking buhay, ang kapakanan ng aking pamilya, ang aming pananalapi, at lahat ng mga ari-arian na biniyayaan mo sa amin. Pagkalooban mo kami ng karunungan, pangunawa, at lakas na manatiling matatag sa mga mapanghamong oras na aming kinakaharap. Mangyaring palalimin ang aming pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal. Mangyaring maging aming kalasag at tagapagtanggol. Nakikiusap ako sa iyo na iligtas kami mula sa kawalang katarungan, mula sa masasamang kaaway, at mula sa mga huwad na kaibigan na nagtatanim ng masasamang hangarin. Hinihiling namin ang lahat ng bagay na ito, kasama ang kapatawaran sa aming mga kasalanan, sa mahalagang pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.